Tara po meron. <laughs> Kay
Hi guys! Magandang hapon. Katapos ko lang maligo ngayon.
mudata lang siguro ko ano magkay
Ako'y magkakape. Kape tayo.
ako lang ko ano na mopalit ko daan kay tig apikihan ko paghatag sa lagas sa sweldo sa katapusan nga ako mabalian.
Ano? Tubig?
Di
Tubig? Pangki? Unsa gipangita nimo? Patubig?
Ayaw ko palabiin na ma kay delikado pud ba ang bata sobrang sa tubig. Jesus! Alangan usa ka inuman, maubos na usa ka litro.
Kape tayo. Kape, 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 kape.
Mo delikado ra ba na kasagaran matay kay makuha ng kuan utak utak utok.
Ding, tumigas yung oil <laughs> ng ginger sauce.
Te.
Tingnan mo.
Ah. Adi pagka gumamit na lang po ate, tsaka na lang siya anuhin.
Ganon.
Yung parang initin, oo.
Initin. Oh.
Kadamo eh.
Tumigil. <laughs> Nakakalimutan niya na. Kape tayo guys.
Mao gani dili ingon porket juice tubig gihapon na unya kuan kanang unsay tawag ani usaon ka kainom nang sa pichel ayaw oy uy delikado na.